Misteryo sa Wilderness Farm, Day 23 of Fall, Year 2. Ang current funds ay 170,185 gold at ang total earnings ay 4,211,184 gold. Gumising na tayo, uminom ng tsaa at kumain ng crab cakes. Umuulan pala ngayon. Ay, ngayon nga pala yung thunderstorm. Silipin natin. Ano ang ating malapit na yung birthday ni George? Tuesday. Meron nga pala tayong gagawin. Ah, kailangan tayo mangolekta ng bag meat. 100, oh. Ano naman ang weather tomorrow? It's going to be clear and sunny all day. Fortune teller. The spirits are somewhat mightily perturbed. Today, luck will not be on your side. Yun lang. Ito dapat ilagay dyan. Ano pa? Wala na tayong gagawin dyan. Hello, Snowy! Uy, binigyan tayo ng river, oh. River something. <laughs> Nakakakuha na tayo ngayon ng iridium dun sa ano. Yan. Tapos dito, lagay natin yan. Dito pala, lagay natin lahat yan. Ano pa ang kailangan natin? Pwede tayong gumawa ng walong, ano, gawa tayo ng walong ano. Ilan naman nagawa? 81 pa lang eh. Kulang pa ng 8. Ay, pwede rin tayong gumawa ng isa oh. Ay, hindi, magbibigay nga pala tayo. Magbibigay tayo kay ano. Ayan. Meron na tayong ganito oh. Saya naman. Tsaka to. Ano pa ang pwede na? Ito, lagay natin muna dyan. Ito, asa na baka makalimutan natin. Isa pa. Yan. Tapos dito. Ngayon, bigyan natin ng tubig. Balak ko kasing ano eh. Oo, meron pang dalawa dun. Nasaan na yung dalawa? O, isa na to, isa na.
Ang balak ko, ipapa-level up ko yung aking ano, pangalan nito, pandilig. Ang hirap kasi laging nami-miss, hit or miss. Lagay natin dito to. Tapos, itong mga to dito muna. Oops, meron pa palang ilalagay dito. Ayan. Lagay na natin to rito. Meron na ulit ano. Aha. Ito, lagay natin dito. Iwan to. Dali na natin lahat. Kasi magpapaano pa ako eh. Papa-level up nung ano. Mamaya na yan. Ay hindi, didiligan pala natin. Didiligan ba natin? Ito na lang. Itong mga yan. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. Yan lang. Yan na lang muna ang didiligan natin. Kunin natin itong mga to. Dami na nating ano, tsaka. Yan, bukas na si Clint. Si Clint at tsaka si ano. Ay, para mabilis tayo, ang tingin ko. Mag-ano na tayo. Asa na yun? Ito, gumamit na tayo ng ganito. Ay, meron pang isa. Ano pa ba? Isa nito. Lagay natin dito. Hindi yan. Iwan natin yan. At ito, ilagay. Ay, ang dami pa pala natin. Ano, ay, naku, kailangan pala natin kunin tong mga, ano, kasi pag hindi, may mangyayari <laughs> masama. Oh, binigyan tayo ni Mr. Lewis ng ano, Mayor Lewis ng 500 gold. Kailangan to, i-harvest tong mga, anong pangalan nito? Battery. Pag hindi mo yan hinarvest, ang mangyayari, ang tatamaan ng kidlat, yung ano eh, yung mismong mga nakatanim, which is ayaw natin mangyari, di ba? So, kaya nga natin nilagay yung lightning rod para wag tamaan yung pananim. Okay.
Oh, meron na naman dito, oh, something. Yes, bone fragment. Ito, kunin natin. Merong hindi nalagyan. Ayun. Ayan. Tingnan pa natin dito. Ayan. Okay. Nag-iisa lang siya. Isa lang. Balik natin dito. Uy, what's that? And then, dito, lagay natin yan. 1, 2, 3, 4. 5 lang naman yung ano eh. What's this? Kay Gunter. Para kay Gunter pala yun. Tapos, to lagay natin dyan. Ito lagay natin dun. Ito lagay natin dyan. Gumawa tayo ng isa. At pumunta na tayo dun sa ano, pupuntahan natin. <laughs> Dito. Baka makalimutan pa natin. Go here. Hello, kamusta ka na, Willy? The old man was a fisherman, you know. I grew up sailing between the Fern Islands, living from catch to catch. The fishing life is tough, but there's something about it that keeps you going. Okay. Dito. Mag-donate tayo, di ba? So, all materials have been found. Okay, inom tayo. Yan. Nabigyan ba natin si Willy? Willy, gusto mo ba ng... This looks great. Thank you. Okay. Ngayon, kunin natin yung mga makuha dito. 1, 2, 3, 4. Let's get this. Yan. May lalagay nga pala tayo dun. Pero bago ang lahat, kailangan na natin mabigay kay ano to. Baka magsara siya. I'd like you to process this one.
Ah, meron na yata akong ganyan. Ngayon, upgrade natin yung watering can. Steel pala yung ano. Uy, oh. Bigyan natin siya ng ito. Would you like some tea? This is a fun gift. Yes. Yes, I know. It's fun. Habang wala si Penny. Minsan si Penny nagbabantay <laughs> din dito. Babantayan yung mga basura. Okay, mag-donate tayo nito. New reward. Ano naman ang reward ko? What's my reward? Oh, meron tayong totem. Ano, oh. Saya naman. Hindi natin nabuksan yung nandito. Tsaka yung nandito. Pagbubuksan natin. Yes. Crab cakes, green tea. Dito tayo habang wala si Alex. Ah, habang wala si Alex. Ayan, pagbubuksan natin to. Bigyan natin sila. Asan ang mga tao? Walang tao dito. Ayan si Alex. Would you like some tea? 3 pa rin. This is cool, sabi ni Alex. Si Wizard ba? Nabigyan na ba natin ng dalawang beses? Oo, isa pa lang. Dala-dala ko yung ano. May dala ako na ano. Asan na yun? Hindi cookie. No, hindi cookie. Ang dala ko eh yung Lucky Charm ba yun? Lucky something. So, bigyan natin. Oh, I really like this. Bigyan din natin si Krobus. Thank you very much. Ano meron ka? Anong binibenta mo? What are you selling? You're selling Omnijude. Ang dami ko na napupulot na ganyan eh. Bibili pa ako sa'yo. Not now. Ngayon, ihanda natin to kasi may kukunin tayo dito eh. Lalagay natin yan dyan. Dito, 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 dito.
Yan. Mahaba pa naman yung ano natin eh. Let's go here. Actually, parang pwede yata ditong mag-ano. Subukan natin. Can we? Can we do? Can we fish? Habang walang mga ano, monster. What is this? Is this a carp? Carp yata yan. It's a carp. Your fishing tackle has worn out. Kailangan ko nga pala ng 4 na carp para dun sa ano, dish. Iridium mo. 90 pesos. <laughs> 90 pesos. 90 gold. Parang hindi carp to. Malikot siya eh. Malikot. Perfect. What's that? First catch. Wow, 300. Tingnan natin yung ating ano. Where's that? Ayun. Ano kaya to, no? What's that? Katabi ng ano. Anyway, ayusin natin ulit ang ating gamit. Papatay tayo ng maraming slimes. So, let's go. Ay, hawakan natin to. Ito, slime. Yan, slime. Dapat iipitin eh, para mapatay. Teka, kasama ba sila dun sa juicy? Oo, kasama. Kasama syempre sila, di ba? Teka, inom tayo ng... Wow! Syempre, mamamatay sila. Yan. Tapos, ipitin natin sa mga bato. Yes! Di ba? Ang dami natin napatay. Ang saya. Meron pang ano, algae soup tayong nakukuha. Tsaka, ano yan, mixed seeds. Yan.
Dami natin nakuha, oh. Pwede natin ngayon yan lagay dun sa mission. May mission tayo eh. Kumuha na maraming ganyan. Let's see. Naka 12 tayo. Ngayon, pwede ba tayong kumuha ng mga bato dito? Baka kasi meron secret dito. <laughs> May bato rin pala rito. Eh, ang bato dito yung ano. Ano ba yun? Ang haba na nung ating energy tsaka ano eh, health. Hindi tayo basta-basta matitinag. Okay. Ngayon, kumain tayo nito. Ah, okay na yan. Meron pa ba? Wala na. Wala na pala. Yan. Ngayon, punta tayo kay Wizard. Meron akong regalo. Pag hindi pa niya to nagustuhan, ewan ko na lang. It's a lucky, lucky something. Ayan o, asa na to? Ito. Ay, hindi natin nalagay yung ano, yung bag meat dun sa ano, dun sa barrel. Uy, what's that? Teka, ayusin natin <laughs> yung gamit. Yan. What's that? O, di ba nakuha natin? It's an iron. Ngayon, ito, hindi natin makakailangan yan. Iwan natin dyan. Pag maraming artifact na hindi na kailangan, hindi ko na dinadala. Panggulo lang sa ano bahay. Okay. Dito tayo ulit kay Wizard. Teka. Huwag naman natin saksakin <laughs> ito. Stormy days are the only time I can commune with certain elementals. I don't expect you to understand. Okay. Would you like a rabbit's foot? Lucky daw yan ha. Some say it's lucky. Uy, gusto niya. Naging 9, no? From 8, naging 9. Tingnan naman natin kung anong gusto ni Wizard. Ang gusto ni... Oh, gusto niya yung rabbit's foot. Sige. Now we know. Now we know what you want. Uwi tayo. Tapos, iiwan ko yung mga ibang gamit doon. Ay, ang dami natin pera. What's this? Pwede pa ba? Prehistoric something. Nice.
Ito tayo dito. Oh, merong mahabol sa atin. Oh, eto pa. Kunin natin yan. Tapos, meron tayong 7. Lagay natin dito. Di pa natin nakukuha yung mga ano sa labas. Nako. Kailangan natin kunin. Ito pwede na ano, buksan. Buksan natin dito. Tapos to, lagay natin dito. Ayan. Parang pwede yata tayong gumawa ng gawa tayo. Pwede ba kaming gumawa ng ganito? Dalawa oh. 1, 2. So, gumawa tayo ng dalawang crystalarium. Kaso, teka. Kunin muna natin to. Tapos, alisin natin dito. Ayan. And then, kailangan nakalatag siya ng maayos. Ito rin, alisin natin dito. Oh, hindi nakikita yung ano ron. Dapat wala na dito itong mga to. Itong apat, dapat siya dito natin lagay. Yan. Tapos lagyan natin ng apat na, ano ba to? Jade. Ayan. So, nalagyan natin ng apat na jade. Ito may laman. May laman eh. And then, itong smoker, dito na lang kaya. Dito ang smoker. Ayan. And then, etong tatlo, saan natin lalagay ito? 1, pwede ba dito? 2, 3. Ayan. Pwede na yan. Hala, wala na tayong pagkain. Kainin natin to, tsaka isa nito. Tama ba? Hindi, mayroon pa, marami pa nung ano. Ah, hindi natin kailangan yan. Ito, iwan natin yung isa. Tapos, ito. Tama ba? Ito, ilalagay natin dito. Yan. Tapos, itong mga to, pwede natin tong ibenta. Ibenta na lang natin. At else, ito dito.
Kalaban tayo. Ayan. Yun. Ngayon, kunin natin lahat ng mga tea leaves. We got to get these tea leaves. Ay. Ala, hindi pa natin na pa-harvest yung tea leaves. Tapos meron pang ano dun sa ano dito, ano to, nakuha. Hindi pa natin nakuha. 23. 23 ngayon. Itong mga to, hindi natin, ito nga, gamitin natin. Ala, 12 na. Hala. Hala, hala. Nakakainis naman. Lagay natin dito sa loob. Dami ring ano dun, oh. Ito, lagay natin dyan. Tapos ito. Ito, lagay natin dyan. Ito, hindi natin kailangan yan. Hindi pa natin yung mga nandito. Gagabi na. Kailangan na tayong pumasok ng bahay. Bukas na lang yan. Ang ating weapon. Weapon of mass destruction. <laughs> Ayan. Nandito tayo. Ito lagay natin dyan. Isa na lang. Lahat ngayon, lagyan natin ng tsaa, ng tea leaves para bukas may tsaa tayo. Yun, sa dulo. At dito, 14. Ngayon, matulog na tayo. Grabe, 1 ano na. We got to. It's 1:20. Ayan na, di ba? Yan ang pinakahihintay natin na magawa ni Willy ang kanyang barko na minana pa daw niya sa kanyang tatay. So, for day 23 of fall, year 2, kumita tayo ng 22,796 gold. Yes! Bukas makakapunta na tayo sa bagong isla.